Hey guys, magandang araw, lalong-lalo na po sa ating mga kapwa security personnel. Welcome back sa aking munting channel. So sa video ito ay pag-uusapan po natin ang tungkol po sa separation pay, no? Kasi marami pong nagtatanong ng mga kasamahan natin, ng mga security guard, na kung meron ba silang matatanggap na separation pay kapag sila ay mag-resign sa kanilang agency, no? So meron naman nagsasabi na iba na meron silang dapat makukuha dahil matagal na sila sa agency. Okay? So ngayon po ay pag-uusapan natin at babasahin natin yung nakasaad po sa batas, no? So disclaimer lang po, hindi naman po ako abogado, no? Hindi po ako nagmamagaling, no? Ito po ay siyempre nagsaliksik lamang po tayo at nagbasa-basa rin po tayo para kahit papaano ay ma-explain ko rin po sa inyo kung ano po talaga ang nararapat at nakalagay sa batas, no? Para kahit papaano ay maliwanagan po tayo at kahit papaano ay mabigyan tayo ng konting idea kung sakaling ay mag-resign tayo or tatanggalin tayo sa ating trabaho o sa ating agency. Okay? At syempre, kung bago ka lamang po sa aking munting channel ay inaanyayahan po kita mag-subscribe. And of course, i-hit nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga video na i-upload pa. At of course, huwag nyo rin po makalimutan mag-comment, mag-share, and of course, mag-like, no? Regarding po sa ating topic para kahit papaano ay mabigyan kaagad natin ng kasagutan ang inyong mga tanong or inyong mga concern. Okay? So, ang tanong po dito, meron bang makukuha na separation pay ang mga security guard kapag sila ay mag-resign sa kanilang agency? So, ang sagot po dyan is wala. Okay? So, wala pong makukuha ang separation pay ang isang security guard na kusang mag-resign or mag-file ng voluntary resignation, no? So, nakalagay po dito sa batas natin, sa labor po, no? Basahin ko lang po sa inyo. Voluntary resignation is defined as a voluntary act committed by employees who knowingly dissociate themselves from their employment for personal reasons. Okay? It does not cover instances where employees are forced to resign with the use of threats, intimidation, coercion, manipulation, or where dismissal is imposed as a penalty for an offense. Forced or coerced resignation is illegal and considered as constructive or illegal dismissal. So yun nga po, no? Kapag kayo ang voluntary na mag-resign, so wala po talaga yung makukuha. Okay? Dahil nga, siyempre, voluntary resignation, ibig sabihin, kayo po ang umayaw, no? Kayo ang umayaw sa trabaho, no? An employee who voluntarily resign is generally not entitled to separation pay unless the employment contract or company policy states otherwise. Since resignation is a voluntary act by the employee themselves, employers are not bound to give this pay. So, ibig sabihin, wala talaga tayong makukuha. Okay?
Unless mga 59 ay pipilitin kayo or persahin kayo na mag-resign, so pwede nyo po silang i-complain ng constructive dismissal or illegal dismissal, no? Yun nakalagay kasi dito, no? Na kapag kayo ay pinilit or halimbawa pinapirma kayo ng isang blankong papel na pinapirma lang kayo, yung pala ay resignation letter na, no? So pwede nyo po siyang kasuhan or i-complain or ireklamo ng illegal dismissal. So medyo may laban po tayo doon kapag ganun po ang kanilang ginawa. Okay? So malinaw po yan mga 59, wala po tayong matatanggap ng separation pay kapag kayo po mismo ang mag-resign sa inyong employer or sa inyong agency kahit gaano pa kayo katagal dyan, no? So wala po kayong makukuha. Yung makukuha lamang po ninyo is yung inyong natitirang last cut off na sahod, no? So yun po yung inyong makukuha, no? Then pangalawa po is yung inyong service incentive leave, no? Halimbawa, hindi nyo nagamit sa buong taon, so yun po ang inyong makukuha, no? And then pangatlo is yung 13-month pay, okay? So siyempre dapat makuha nyo rin ang inyong 13-month pay, okay? Pero pag kayo po ang mismo ay tinanggal ng inyong agency or ng inyong employer dahil ang reason po nila ay closure or magsasara ang kumpanya or nalugi ang kumpanya, so obligado po silang magbigay ng separation pay, no, sa inyo. Okay? Lalong-lalo na kung walang mga valid reason or yun lang yung kanilang reason. So unless meron kang ginawang kalokohan or nagnakaw ka or mga gano'n na may kaso ka, so pwede ka pong hindi bigyan ng separation pay. Pero kung ang reason nga po ng company is yung nalugi or magsasara lang, so kailangan po nilang bigyan ng mga separation pay ang kanilang mga security guard. Okay? Nakalagay po dito, no, kung magkano ang makukuha nating separation pay. So nakalagay po dito, if an employee's separation from the service is caused by any of the authorized reasons, they have to right to receive a separation payment equal to half a month's salary for each year of service. So ibig sabihin, kung magkano po ang sahod mo sa isang buwan, so i-divide mo po sa 2. Dahil yun nga, kalahati yung nakalagay dyan, half month, no? So, halimbawa, 20,000 po ang inyong sahod sa isang buwan, no? So, i-divide natin sa 2, so magiging 10,000. So, 10,000, itatimes mo natin kung ilang taong kayo sa inyong agency. Yun po ang magiging separation pay ninyo kung sakali tanggalin kayo or alisin kayo sa inyong pwesto or alisin kayo ng inyong agency. Okay? So yun mga 59, sana po kahit papaano ay nabigyan ko kayo ng kunting idea at nalinawan kayo regarding nga po sa separation pay para kahit papaano ay meron na kayong konting kaalaman, no? Pagdating po sa ganyan. Dahil nga siyempre marami tayong mga 59, mga security guard, no, na walang idea regarding dyan. Kaya ginawa ko po itong video na to para kahit papano ay makatulong ko sa inyo. Okay? So yun mga 59, maraming maraming salamat po sa pagsama sa aking munting video. Sana po ay huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. And of course, i-hit nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga video na susunod pa natin i-upload. Okay? So yun mga 59, maraming maraming salamat. God bless us all.